Business update ng isang eighteen years old entrepreneur na may napakataas na pangarap. Ngayong araw nga ay samahan nyo kami dahil maggagawa kami ng Graham Balls pangtinda ng mga reseller kong bata. Ginamit ko na nga yung ilaw na binili ko para maging malinaw yung vlog namin. At bago nga ako magsimulang maghalo, nag-restock muna ako ng mga marshmallow. Binibilang ko nga kung ilang piraso yung laman ng bawat plastic para malaman ko ang eksaktong presyo ng bawat isang marshmallow. At ganun nga rin ang ginawa ko sa ibang flavor. Bilang isang negosyante kasi na nagsisimula na mag-isa, kailangan mo talagang malaman kung magkano ang specific na presyo ng bawat ingredients na ginagamit mo. Kahit maliit na detalye pa yan, dahil maaaring bumagsak ang negosyo mo katulad ng pagbagsak ng cellphone ko kapag hindi mo na-track ang tamang data ng negosyo mo. Pero take note, hindi porkit nalugi or bumagsak ka ay titigil ka na. Minsan kailangan din talaga nating magkamali para tayo ay matuto. Walang negosyo ang perpekto. Lagi mo lang tatandaan na lahat ng nanalo ay dating natalo na hindi sumuko at muling sumubok kaya sila nanalo. Nag-restock na nga rin pala ako ng Oreo Crush na pinangko-coating namin sa Graham Balls. Totoong Oreo nga yung gamit namin para masarap. Kinatutok-tutok ko pa nga yung Oreo Crush para makita ng Oreo na ginagamit ko yung produkto nila. Iipunin ko nga yung mga video makukuha ko para isesend ko sa kanila at kapag marami na ay baka sponsoran nila ako. At kapag tapos ko ngang mag-restock, naglagay na rin ako ng marshmallow sa lalagyan na gagamitin namin sa paggagawa ng Graham Balls ngayon. Para dire-diretso na yung paggagawa namin at hindi na namin kailangan magbilang habang naggagawa. By the way, hindi ko alam kung maayos ba yung audio ko ngayon kasi mumurahin lang naman yung mic na gamit ko. Pero kahit ganun pa man, ayokong mag-excuse para hindi gawin yung trabaho ko. Kung ano yung meron ako, kahit pangit pa yan, gagamitin ko yan para sa pangarap kong ito. Dahil mas ma-appreciate mo nga yung mga bagay na magaganda kung nagsimula ka sa mga bagay na pangit. At dito'y naglagay na nga pala ako ng Graham Crush sa lalagyan para makapagsimula ng maghalo. At sa simpleng oras, ang dami nyo nang natutunan sa akin. Kaya naman baka pwede nyo akong i-follow para naman mas marami pang makapanood at matulungan ko at maturuan ko sa pagnenegosyo. Hindi ko tinutukoy dito yung matatanda na magagaling na sa negosyo. Siyempre, yung tinutukoy ko dito ay yung mga bata or yung mga hindi marunong masyado sa negosyo. At baka may mga maishare ako sa kanila based sa mga experience ko. By the way, ito nga yung pinakamahirap na part sa paggagawa ng Graham Balls, ang paghahalo ng matigas na dough. Yep, sa una nga ay matigas pa ang dough mo. Pero kapag tama na ang halo at tama na ang timpla mo, lalambot din yan bandang huli. At yon, natapos ko na nga pala ang paghahalo. Kung titignan nyo nga ay napakalinis ng aking dough, pati ng aking lalagyan. Kung titignan nyo nga sa mga first timer na naggagawa ng Graham Balls, ay napakadungis or napakadumi ng kanilang lalagyan. Sobrang lagkit kasi talaga ng condense at Graham pag pinagsama. Pero sa sobrang tagal ko nang naggagawa, nakuha ko na yung sikreto at sikreto yon. At dito ipapakita namin sa inyo ang simpleng proseso ng paggagawa nito. Una, tinatakal ni ate ang Graham Balls. Tapos lalagyan niya ng marshmallow sa gitna. Saka niya bibilog-bilugin hanggang matakpan yung marshmallow. At Kapag natakpan na yung marshmallow, lalagyan niya naman ito ng konting sprinkles. Konti lang yung nilalagay namin na sprinkles para hindi sobrang nakakaumay. Pagkatapos ay ilalagay niya na ito sa coating at i-coat ko naman ito hanggang sa matakpan na yung graham. And that's it, ganun lang kadali. At dito'y halos patapos na nga kami. Hindi na nga ako masyadong nakapag-video dahil nagmamadali kami dahil gabi na rin. At finally, natapos na rin kami. fifty piraso na nga pala ito ng graham. By the way, itong dalawang bata kong reseller ay napakasipag. Sila nga yung nagpupumilit sa akin na maggawa ako ng graham para may maitinda sila at magkapera, para may pambaon sila sa eskwelahan or pambili ng mga gusto nilang bagay. Sino ba naman ako para tanggihan sila? Yun din naman ang goal ko, ang makatulong sa kanila. At pagkatapos nga ay nagligpit na rin kami ni ate para makatulog na rin kami. Dahil bukas pa nga nila kukunin yung paninda nila. Kakatok sila sa akin ng alas sais ng umaga at dun ko ibibigay yung paninda nila. By the way, gusto ko lang magpasalamat kay ate na napakaganda at napakabait at napakamatulungin. Hindi ko pwedeng asarin yan, baka hindi na ako tulungan. At ang pinakamasayang part ay ang paghuhugas ng plato. Ito nga ang pinakapaboritong gawin ng mga kabataan na maghugas ng plato. Diba? Relate na relate kayo. Napakasarap maghugas ng plato. Oo. Kaya gusto kong yumaman eh, para yung plato namin itatapon na tapos bibili na lang ng bago. Napakasarap siguro ng ganun, no? Tignan natin kung di ka bungangaan ng nanay mo. <laughs> Eh yun, nanood ka na lang, nakiss ka pa. At dito ay natapos ko na nga ang paghuhugas ng plato. Tingnan mo, basic pa, sinasabi ko, basic. Kidding aside, meron akong tricks para mapadali ang paghuhugas ng plato. Bago ko nga sabunin ay pinagsasama-sama ko muna ang mga kutsara, plato, baso para maganda siya tignan at madaling hugasan. Kasi kung sabog-sabog mo titignan, parang ang dami-dami. Pero pag sineparate mo na yan ng maayos, mukha na siyang madaling hugasan. Oh, may nakita na naman kayo tricks. Testing nyo guys, effective yun. At dito ay syempre nagpa-cute muna ako bago matulog. O paano guys, bukas na lang matutulog na muna ako. At pagdating nga ng alas sais ng umaga, kumakatok na si Jello sa aming bahay para kunin yung kanyang paninda. Sobrang bilis ko na ngang magising sa mga katok nila. Ikaw ba naman araw-araw alas sais ng umaga kakatukin ka, hindi ka pa masanay. At nagdumbbell nga muna ako habang iniintay yung isa ko pang reseller. Hindi lang ako puro pera, healthy rin ako. Health is wealth. <laughs> Rich love, rich love. At yun, dumating na nga yung isa ko pang reseller. O siya, paano? Hanggang dito na lang si Pogi. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam!